Buiset, inulit pa. Hindi ko na nga itinuloy, inulit mo pa.
Eh, ako si Dario.
Video ba yan? <laughs> Ako naman si Goryo.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Video pala yun.
Ignorante ka.
<laughs> Bumalik ko ba? Akala ko picture, kaya gumanon ako.
Pag ganun-ganun ka pa, yung ininom mo lang naman ay tubig na...
Baliktad kasi utak mo eh.
Ano yung nasa ulo mo?
Urban. <laughs> Ano yun nasa mata mo? <laughs>
Salamin. Wala, malabo mata ko eh.
Sana all.
Bakit parehas tayo ng damit?
Bumalik ko nga ano. Mga ano, naka-black ah. Saan papunta natin?
Mga... Di ko alam eh. Bakit unat buhok mo? Buhok ko kulot.
Diba? Parang ang sagwa yata pakinggan nun, ano? Ba't panot yung buhok mo? Yung
<laughs>
buiset. Ano ba yung pakinig ko?
Unat yung buhok ko, di...
Ah, unat. Akala ko naman eh.
Eh, paano? Hindi panot.
Buiset, inulit pa.
Di wow.
<laughs>
Hindi ko na nga itinuloy, inulit mo pa.
Eh, wala sila pakialam doon kung ano mahalaga ako si Dario.
Ah, ako pogi si Goryo.
Mas pogi si Dario.
<laughs> Ade, mas pogi si Goryo.
Mas pogi si Dario.
Hindi ah, mas pogi si Goryo. O, tingnan mo naman.
Basta ako si Goryo.
Ako si Dario.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> Diyan ka lang ha, di nila ako. Bye-bye. Sige po. Dario.
Goryo.
Alyang Vicente Vlogs, please support. <laughs> Ano yan ginagawa mo?
Yossi. <laughs>
Oh, yan, lakas ng buga. Patong butcho ah. Okay. Meron ba sa ilong? <laughs> Ang pangit. <laughs> Okay na, bye-bye na po. Bye-bye. Oh, peace daw. Sige, Goryo. Oh, bye-bye. Oh. <laughs> Bye-bye.